Pulot ko na. Akin to pera, dito sa inyo. Bahala kayo dyan. Pambihira yung nangyari sa akin kanina. Nung habang papauwi ako, <clears throat> nahulog ko yung isang libo ko. Nahulog ko yung pera ko. Tapos nung pinulot ko, may mga biglang tumakbo pupunta sa akin. Pero nung binalik ko, umatras din sila. Eh, pambihira talaga. Wala pera ko ah. Wala yung isang libo ko. Saan ko kaya natapon yun?
Mm?
Kaya banda dito nahuhulog ko. Hawak ko lang yun eh. Uy, yun. Yan pala. Kunin ko. Diyan lang pala. Yan. Ano ba yan? May kumakaway-kaway dyan ah. Balik ko nga. Oh. Umatras. Pulutin ko nga ulit. Pulot ko na. Oh, gumagalaw na naman. Balik ko nga ulit. Murag mga amaw eh. Balik man. Teka. Kunin ko nga ulit to. Oh. Oh, yan. Sinusugod na naman ako. Balik ko nga, balik. Bumalik din oh. Tumigil din. Pag kinukuha ko yung pera ko, tumatakbo sila papunta sa akin. Tapos pag binabalik ko naman, bumabalik din sila. Kung pwede yan ay akin mo itong pera ay. Akin itong pera ay dito sa inyo. Bahala kayo dyan.